Ano ang RAM? Ikaw ba, nag-open lang ng ilang browser tabs, at biglang bumagal ang computer o phone mo? Nakakainis, di ba? Pero madalas hindi dahil sa buong device ang problema, kundi sa RAM na kulang na. Papel. Isipin mong RAM ang workdesk mo ngayon, nandun ang lahat ng apps, tabs, files na gamit mo ngayon mismo. Mas malaki ang workdesk, mas maraming RAM, mas maraming kaya mong sabay-sabayan na gawain ng hindi nagkakagulo. Kapag nag-open ka ng API, data nito umaakyat mula storage, GLS, papuntang RAM para mabilis mag-access ang processor. Bilis. RAM ay mas mabilis kaysa storage. Kapag puno ang RAM, kailangang madalas na ilipat ang data mula RS papuntang storage at pabalik, parang maliit na mesa na laging kinakailangan mong bumangon para kumuha ng papel. Siyempre bumagal. Gaano kailangan? Depende sa gamit mo. Para sa surfing, videos, social media, maliit na halaga ng RAM ay pwede. Para sa trabaho, maraming tabs at dokumento, video calls, mas malaking RAM ang swak. Para sa gaming, video editing o maraming sabayang apps, mas marami RAM ang kailangan. Huwag lang mag-focus sa numero, tanungin ang sarili mo, gumagana ng maayos ba ang device ko ngayon? Uri. Mababatid mo ang Year 4, Year 5 sa specs, ito yung generation ng RAM. Bago ang generation, mas mabilis at mas efficient. Sa phones, makikita mo ang Year 4 da o Year 5. Storage Year RAM. Life katumbas equals pansamantalang memorya, mawawala kapag pinatay ang device. Storage katumbas equals permanente kung saan nakalagay ang apps, larawan, video at files mo. Kapag nakita mo 128 EV sa phone, kadalasan yun ay storage, hindi RAM. Pili. Kapag bumibili ka ng bagong device, tanungin ang sarili mo, gaano kadalas akong nag-open ng maraming tabs? May game ba ako nilalaro? Gusto ko bang gamitin ito ng maraming taon? Kung kaya ng budget, pumili ng mas malaking RAM, mahalaga sa mabilis na karanasan. Tanda ng kulang. Maraming apps pero bumabagal ang device. Nag-e-game ka habang may browser o chat sabay, biglang naglalag o nag-stop. Malakas na activity ng storage, kahit simple ang ginagawa, ito ang swap mechanism na nagsasabi na kulang na ang RAM. Iyong tanong ko para sa'yo, sapat pa ba ang RAM ng iyong gamit ngayong araw-araw, o nagsisimula ka ng maramdaman na medyo limitado na?